Siguro naman ramdam nyo po yung pagbigat ng daloy ng traffic. So kami po ay mag-i-implement uli ng mga measures uh, to minimize as much as possible yung traffic. Um, unang-una na po dyan, yung usual po namin na pakiusap sa mga mall operators po na regarding po yung sa um, adjustment ng mall hours, yung pong um, ating pong mall hours, ang open ay eleven A M. eleven A M ang opening. Pero yung closing po, makikiusap po kami sa inyo na i-extend sana para yung mga kababayan po natin na umiiwas ng traffic sa gabi ay meron pa po silang mapuntahan, makapag last minute shopping at um, makapag-date muna kasama ang kanilang mahal sa buhay. Uh, yung delivery po ng mga malls ay sa gabi lamang from eleven P M to five A M the next day. Exempted po dyan ay delivery ng perishable goods like food and other items. Um, magsisimula po itong ating ang uh, pakiusap na ito November eighteen hanggang December twenty-six ng midnight. So, um, twenty-five midnight hanggang twenty-five midnight. So, again, sa mga mall operators po, kami po ay nakikiusap muli na um, ma-implement ito, ma-implementa ito pong ating traffic congestion measures uh, para po makabawas-bawas sa volume po ng vehicles. Ganon din po yung prohibition on mall-wide sale starting November eighteen. Ginawa na po namin November eighteen para makapag-last hurrah kayo sa weekend ng fifteen, sixteen, and seventeen. So, kung mag-mall-wide sale po kayo dyan sa last weekend na yan na allowed, gawin nyo na po at makapag-abiso po tayo sa ating mga kababayan. Ganon din po, uh, magre-request din po kami sa mga mall operators ng traffic management plan nyo doon sa mga malls nyo po para makatulong din po kami sa deployment, sa pagsasaayos po ng traffic doon sa uh, malalapit po doon sa mga kalsada na, na, na nakakasakop doon sa inyong mga malls. Doon naman po sa mga contractors, I C Utilities, Manila, Manila, Manila Water, ang atin pong prohibition sa roadworks ay Magsisimula ng November eighteen hanggang November twenty-five. I mean December twenty-five. Pero starting December twenty-six hanggang January two, pwede po kayo mag twenty-four hours. Para tuloy-tuloy po ang trabaho nyo. Anyway, ang observation naman po namin, by November, ay December twenty-six hanggang January two, wala pong masyadong sasakyan. Kalimitan po nasa probinsya ang mga tao. So, maluwag po sa Metro Manila. Kaya i-allow po namin kayo na magtrabaho starting December twenty-six hanggang January two ng twenty-four hours. Ganon din po, kasama po ang mga taga D P W H. Alam ko po, uh, may mga deadlines kayo. So, mas maganda po na gawin nyo yan ng twenty-six, December twenty-six hanggang January two. So, in the meantime, uh, ipagbabawal muna po natin yung mga road diggings except po, it's subject to certain exception like yung mga emergency repairs, yung mga ganon po. So, na kailangan pong abisuhan tayo at para maabisuhan din po yung ating mga kababayan at yung mga commuters. Uh, on the part naman po ng agency, i-implement pa rin po natin yung prohibition sa pagkumpul-kumpol, unnecessary use ng cellular phone, um, extended po yung ating deployment hanggang twelve midnight kasi alam niyo naman po, ang regular natin hanggang alas diyes lang ng gabi. So, starting din po ng November eighteen, uh, i-extend na po natin yan hanggang twelve midnight ang deployment po ng ating mga traffic enforcers. Tapos yung usual po natin, yung mga minor offense na pwede naman pong palagpasin, ang magiging priority po ng ating mga traffic enforcers ay traffic management. So, hindi po panghuhuli. Yun naman po ang aming policy. Uh, so, yung mga minor offense, sita, then wala ng ticket. Uh, pero case-to-case basis yan, as usual. Uh, depende po sa violation. Yung mga uh, hindi naman po kabigatan, like mga sinasabi nila swerving, yung mga ganun, ay palalagpasin na po yan ng ating enforcers.